Hi mga kachoyans, welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. Yan, magandang gabi sa inyong lahat yan, sa Luzon, Visayas, Mindanao. At itong video na to, gagawa lang ako ng video para ano, may ma-upload ako. At magbibiyahe kami ngayon mula rito sa Maynila papuntang Lipa, Batangas. Kasi bibisitahin namin yung kumpare namin at pagkakataon din na ano, pista bukas sa kanila. Kaya ayan, sana'y maganda ang aming biyahe. Lord, sana'y ilayo mo kami sa anumang ano, kapahamakan. At sana makarating kami ng maayos. At ngayon, alas 10 na ang oras. Ewan ko lang kung anong ilang oras kami magtakbo kasi dandahan lang yung takbo namin kasi di pa ako sanay mag-drive ng malayo. Pinakamalayo kong na ano, sa Cavite pa lang. Ayan, baka abutin kami ng 2 oras kalahati. At i-update ko lang kayo mga katsuyans. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat.
Ayan, nakarating tayo rito.
Mga katsoyans, nakarating na kami dito. Ayan, nakuha lang namin ng isang oras at kalahati ba, pare?
Oo,
Ayan. Salamat, salamat. Ito pala yung lugar ng ano talaga. Lipa, Batangas. Yan. At ngayon ay Dispiras ngayon. Bukas ang ano, Kapistahan.
Pista.
Ayan.
Kasama namin si
Oh. Yan si Idol Carlo Patricio.
Kadobol Si kadobol ni Kwan, Lolong.
<laughs>
Ang bodega kay ano.
Ayan oh.
Inano ko lang, inayos ko lang.
Ayan yung aming ano dito, pinupuntahan.
Hello.
Ayan si Arnel Cornelio.
Good morning, good morning.
Ayan.
<laughs> Maraming salamat at nakarating sila dito.
Ayan oh. Ito pala yung ano nila. Oh, may service pa.
Suzuki.
Kay William.
Suzuki.
Ayun.
Yung maganda yung isa, yung Jimmy. Nakita mo yung Jimmy?
Maganda ang bahay nila.
Parang jeep na.
Ba yung bote natin?
Ayan, salamat salamat sa inyong pagpanood mga katsuyans. At bukas ako mag video uli. At sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe at saka pakihit na rin ang bell button ng all para kahit papaano lahat yung ma-upload ay inyong masubaybayan. Yan. Hangad namin ninyong kaligayahan, tagumpay sa bawat araw. Yan, bye-bye sa inyong lahat. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.